Yan, no? Thank you, Hao, para sa pag-invite ng tong summer activity natin.
Hindi, actually thank you kay Megumi.
Okay, Megumi-san.
Si Megumi yung nag-invite sa akin eh. Na-meet ko siya sa ano, sa parang anime na meet up na karaoke.
Oh, talaga?
Oo. Tapos na yun, tapos sabi niya, "Uy, magba-badminton ako." Sabi ko, "Ako din, gusto ko rin mag-badminton." So yun, in-invite niya ako.
Oh, yun. Buti na naman na sawsaw din ako.
Oh, yun nga. Tapos ano, oh, nasawsaw ka.
<laughs>
Dahil since lahat sila Japanese, parang minsan nakaka-intimidate mag-ano, na makaka-intimidate na siyempre hindi mo naiintindihan masyado.
Oh. Medyo naiintindihan ko lang yung important words eh. Yung ano, yun lang.
Oo.
Okay naman.
Pero good enough.
Dito kami sa community center na parang paarkilahan din nila yung mga sports facility nila dito.
Sa parang community center ng Tsukiji. Oo.
Ilagay ko na lang sa link below tsaka sa description below.
Link below. Link in the description below.
Ayan. Yan.
Nice! Nice! Ah!